Niya sa kanila, magmatik na magsesend yun.
Ay, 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 naglalakad.
Hindi, yung kanya nga. Oo nga.
Ay, oh, sige.
Kaya nga, magsesend na yun. Parang mo ba sa Ate Belen?
Oo, oo, oo.
Aka na, isesend ko na. Pag uwi yun, magsesend din talaga.
Baka ako suwagin ah.
Oo.
Iyo, nakakatakot. Ayan, ang laki-laki ng kambing.
May load. May load yan. Kapong pinalagyan. Ganang papunta nga
Ito po kami,
Pwede ba na
rito.
nagwo-walk lang po.
i-post yun eh, Ate Belen?
Hello.
Para po lumakas lang po ang ating heart.
I-post. Ay, tae, tae!
Hindi po. Pa, nanghahunting po kami. Huwag kayong maniwala sa kanya na pampalakas ng heart-heart.
Pampalakas ng
Nanghahunting kami ng mga pogi. Dahil kami mga
poging ano.
Kala ko ba?
dalagang-dalaga.
Poging ano, kambing.
Pogi kambing.
Ayan oh.
O, ayan.
Ayan oh. Dami oh. Oh, ayan oh.
Ako, yan ang ewan ko.
Tumakot pa mo.
Hindi.
Konting ano lang po, ah, minuto na paglalakad.
Hindi nga ako marunong magkuteng-kuteng-teng.
Kasi po, ah, minsan, iwanan po natin yung
Oh.
Eh, Norman, naiinip na si Maris.
trabaho sa bahay.
<laughs> Ayaw mo pa raw mag-asawa.
Ah, <laughs>
Eh, pwede na naman siya.
sabay ganon!
<laughs> Nang, nanghahunting nga kami eh.
Ayun! Ayun! Nangahunting ba?
Oo. Nung araw, nang bata kami, hindi kami marunong hunting. Kami hinahunting. Ngayon, matatanda na, kami humahunting kasi, uh,
Matatanda. Ang matatanda, Ate Belen, eighty. Bata ka pa.
oh, hindi.
Oh.
Nakikita ko pera may kasama yan.
Tanda na. Kaya ako yung nanghahunting. Hindi na ako hinahunting.
No. Pangalan ko pangalan mo.
Ayun, oh. Talagang hindi mapakali.
Oh,
Gusto nang isend yung mga groups picture.
mga pwede na kaya ito.